Shout out mga katatay. Ngayon ay i-update natin sila Ate Merly at Angelo. Ngayon ang gagawin ko ay ipapagawa ko yung paglilinis doon sa kanilang bahay. Ito, may dala-dala tayong pangkalkal ng basura at ipapasako natin mga kabindors para maging malinis yung kanilang area. Ayan mga kabindors, samahan nyo ako doon. Ayan mga kabindors, ay naabutan ko si Ate Merly na naglalambi-lambitin. Ayun, nagpa-practice si Ate Merly. Mga kabindors, pabalik-balik dyan sa lubid na ginawa natin. Subukan natin ibaba kasi parang nahihirapan ka na lumatay, hindi ba? Hindi ka nahihirapan? Ibaba itong ano na ito, ibaba ng hanggang kilikili. Oh, para hindi ka mahirapan mag-abot. Hindi na. Okay na, kaya na. Ha? Kaya. Kasi kung nahihirapan ka dyan, ibababa natin. No. Mga sako yan, Ate Merly. Mga lagayan yan ng basura. Oh, hinihintay ko lang sila, Meliboy at saka si Angelo. Hinihintay ko lang para mailagay yung mga basura dyan sa ano na yan, sako na dala ko. Gagawin mo munang ano, upuan. Ha? Gagawin mo munang upuan. Sige, sige. Sige.
Ate Merly, mamaya na yan, pahinga muna. Mamaya na pagdating nila Angelo at saka ni Miliboy. Oo. Puno na yung sako mo eh. Hinihintay ko nga para may sila ang mag-ano niyan, maglagay. Kasi kanina, Ate Merly, wala pang sako. Kaya nag-produce ako ng sako. Eh, ayun, nagsipasyal. Antayin ko para ilagay sa sako. Mamaya na, pagdating nila. Ano ka muna doon, oh. Kanina ka pa naglalagay dyan eh. Yan, upo ka muna dyan sa upuan. Taas mo ang kamay mo dalawa. Taas mo yung kamay mo dalawa. Kung kaya mo na, taas. Ganun. Ayun, nakakataas naman pero hindi pantay.
Hindi pantay. Mamaya na lang yan. Ang mahalaga eh may nagagawa ka rin. Kahit papano. Eh, yan, maganda yan para exercise mo habang nag-ano ka dyan, yung nag-ano ka sa lubid. Oh, tapos kung meron mga dadamputin, yan, tama yun. Pero mamaya na lang yan kasi hinihintay ko sila Angelo. Kasi inano nga kanina, nagpasyal ano ko, pumunta ko sa labas kasi walang sako. Ayan, pagdating nila, islalagay na nila sa sako yan kasi nandyan na yung mga sako. Kimberly, nagdampot-dampot ka ng mga basura, maghugas ka ng kamay. Ayan, doon. Oh, maghugas ka. Kasi may sabon naman yan, di ba? Sige, sige. Ay, Angelo. Asan si kuya mo?
Wala nga po, eh, kanina pa po umalis.
Oh, kasi ano, saan ba siya pumunta?
Hindi ko po alam.
Baka may importanteng ano-ano.
Wala ko yun, puro tropa yun.
Sige, sige, ano. Ito, gawin na lang natin itong ano, yung inano natin kanina, yung inipon natin kasi nagkuhang ako kanina, di ba, ng ano, ng sako. Kaya wala na tayong paglagyan. Ayan, pagdating ko naman, wala naman kayo. Sige, ito na, trabahuin na natin. No?
Ito, itong isa, ito. Punuan mo na yan. Siksikin mo. Ilinagay ng mama mo yan dyan. Yan, siksikin mo siya. Nilagay niya yun ni mama mo. Ay sis, matutumba. Dito, ganyan. Ayan mo na, maghugas ka na lang ng kamay mamaya kaya wala tayong gloves.
Ano sa ano?
Yan, Temerly, kuha ka ng isang sako dyan. Kuha ka ng isang sako. Oh, anuhin na natin dyan, Angelo. Palahin na natin yan kasi maliliit, ano. Ito, punuan mo na ito.
Oh. Bukas ka ng kamay. Dito. Ha? Dito para mabili ka merienda. Merienda. May tabo dito, may sabon dito. Sige. Yan mga kabindors, okay na. Nalinis na namin ni Angelo, nailagay na namin sa sako. Oh, medyo okay na mga kabindors, malinis na. Sana ay matuto si Angelo na laging maglilinis dito. Yeah. Oh, malinis na dito, maliwalas na yung lugar mo. Eh, nilinis na namin ni Angelo. Kasama ka nagdampot ng basura.
Merienda muna. Merienda, merienda. Kaya lang wala tayong kuan. Tayong inumin ah. Hindi ka nang kaya pa ba RC? Hindi ka ng fruit soda na malaki. Pwede ba yun? Eh, lagay mo sa plastic na lang. Kano ba yun? Soda na malaki. Sige, ano yata? 25 yata eh. Fruit soda. Para makamerienda tayo. Napagod tayo sa pag ano. Ayan mga kabindors, nagmerienda kami. Na ano kami sa
Hirap-hirap magbukas eh.
lalagay sa sako ng mga basura. Yan, Jello. May isa pang sako dyan, ano? Eh, ano mo dyan, isabit mo dito sa may gilid, dyan, oh. Para dyan na ilalagay yung mga basura ng kuan, mga pinag-anuhan ng lakimi, lata ng sardinas. Yan mo na ninyo na ilagay. Ha? Para naiipon yung basura. Yan, shout out mga kabindors. Shout out Ma'am Liz Dan Red. Ma'am J. Maraming salamat po sa inyong support sa aking munting channel. Shout out sa inyong lahat, sa aking mga viewer. Thank you, thank you so much sa inyong support sa mag-iinang ito, mga kabindors. Maraming maraming salamat po.